May bagay ba?
Maganda. Si Cheska kanina pa sabi maganda nga.
Bagay? Tingnan mo nga. Tingnan mo, tingnan mo. Tingnan ko nga.
Maganda nga.
Mamroblema din.
Sandals, hindi. Bibili ni Cheska? May ribbon. Oo, maganda.
Order po! Order po, ma'am.
Ay, maganda.
Ganda, ang puti ng paa mo.
Ang ganda talaga ang puti, tol. Ang puti ng paa mo.
Order.
Sana yung ano, Mario.
To the S M one four four, to the S M one four four, please.
Sana yung ganito, ito yun.
Size nine, ma'am.
Yung kulay brown.
Ayun na lang, ayun na lang. Maganda yun.
Hindi, yung isa pa.
Ito maganda.
Hindi, mas maganda yun, polka dots.
Attention dear shoppers, the attention the S M Men's Department, there are surprises this August. Enjoy special discounts and freebies at our
Naku, antok na. Antok na ako.
<laughs>
Uwi na tayo. <laughs>
Bakit ba?
Maganda nga yan.
Bakit ba? Maganda?
Sabing maganda eh. Eh, may pamba-, may ma-, may pambili ka ba? Maganda yan.
Alam saan.
Uwi na tayo. Tulog na ako.
Pangit na Cheska, parang tanga yung buhok eh. Parang nantok na ako.